Ano ba yan? Apat.
Ay, sorry.
Ay, sus! Ano ba yan? Pangit pala to. Ako pa pala isa.
Go.
Kumuha ka na ng kumuha. 1, 2, 3. Ay, di tama yung
Go, Ate Rose.
Dalawa pa.
yata. Ha?
Mukhang dalawa. Ay,
Tama na.
Tama na.
tama na pala.
Sorry. Muntik na tayo mapaw.
Sorry.
Ah, kanya naman talaga. Bakit ganun? Akala ko ako ang ano.
Black 10 dos.
Sino? Ah, siya rin.
Oo.
Ito naman, dami panapon, oh.
Agay, 7. Ala, 3 sticks tuloy.
Ay, naku, halos kalahati ang, oh, panapon ko. Oh, nadagdagan pa. Oh, yan na naging, uy, mas, oh, ikaw mas marami pa yung panapon. Sus, Ginoo.
Buti ka nga, tumotodas eh. <laughs>
Maganda nga todas mo, te.
Kaya nga eh.
Pero wag ka, dami panapon.
Ate Rose.
Ayan, aking
9 car po.
Ipong mo na nga yan. Ayoko na.
Anong chow mo dyan?
9 sticks.
Ano lang, ngayon lang ako nag, ano ng 3 in 1.
3 in 1.
Ngayon ko lang na ano na matamis pala ang 3 in 1.
Matamis eh.
Matamis talaga ang ano.
Oo.
Grabe.
Ayaw mo na?
Ito, oh.
Pangmasang ano yan, kape.
Mm.
Ano na lang. Anim na lang panapon.
Ang salamat oh.
Wala pa rin.
Wow. Sarap.
Palitan ko nga.
Mm. Ano bang gagawin? Wait lang ha.
Go. All the time.
Really? Okay.
Ano bang joker natin dyan?
Star in the middle.
Sus, Maria Joseph. Ay, nagtatlo-tatlo na, oh.
New card.
Ala, mag alas 3 na, Mars. Ang bilis ng oras.
Ganun talaga.
<laughs> Grabe, ang bilis ng oras.
Ang dami naman niya.
8 car.
Inis. Hindi mo mamalayan talaga, no?
Ayos ang laro natin, no? Ang bilis.
6 balls.
6 balls.
Okay, sige na nga.
Wala.
Sayang din yan.
Ayaw niya yung 3 kanina.
Ano na lang, tatlo na lang panapon.
Yung card.
Tatlo na lang panapon. 7.
7.
Nabuo mo, Mars?
Hindi.
Hmm?
7.
9, 8, 7.
Hmm? 5, 6, 4.
Panapon ko rin yan.
Wala man lang ako machow.
Ala, ano ba yan?
Chow sana.
Ano sa is?
Isa lang.
Wait lang ha. Talaga?
O nga lang. 4 pairs lang eh. 5.
Panta.
Thank you, FI.
Ah, walang utang.
Wala na na.
Ba't wala to?
Panapon ko rin.
Ito.
Ayun, dalawa pa eh. <laughs> Panapon ko rin. Ay, siya. Ay, kita mo yan. Ayan.
Joke lang din. <laughs> Same.
<laughs> Sinabi na
Ha?
Joke lang.
wala na rin sa
Joke lang yun.
Talaga? Nakailan ka na sa akin, ha?
<laughs> Sumakit ng tuhod ko, uy. Masakit ng tuhod ko. Nasobrahan ng papaitan.
Ala.
Ano yung binili ni Regine? Ano?
Ah?
Gout.
Gout?
Gout.
Malakas ang sa ano, yan ang loob.
Uric.
Ah, oo.
Yeah.
Uy! Joker, Escalera.
Dati mo yung Joker.
Mm.
Four car.